Noon po, pagka bumaha po ng dalawang linggo, matutuyo na, hindi na lalaki. Eh ngayon po hindi, kahit na ilang buwan na, hindi pa um, natutuyo. Kasi po sa araw-araw, para pong hindi bumababa ang tubig, eh, parang iyon ng iyon, iyon ng iyon. Tapos pag umulan po, lalaki na naman. Hindi na namin nakikita ang lupa kung anong itsura. Nagpagawa nga ng mga bakod-bakod na gano'n eh, wala apawan din. Sana nga po maparusahan. Nalustay na nila yung pera, binili na nila ng pampasarap nila sa buhay. Hindi na nila inintindi ang mga tao kung anong mangyayari sa mga tao. Kung maghihirap o maliligayahan sa ginawa nila. Pero kung ginawa lang po nila yung nararapat dito sa amin, hindi magkakaganito eh. Ang tubig po dito hanggang dito. Nandito po ang tubig niyan, hanggang dyan, hanggang dito. Kaya po yung aming kalang nito, yung tangki namin nandito sa taas. Kaya iniisip ko po nung pag lumubog pa ito, wala na kami paglulutuan, wala na kami. Hindi po namin alam kung saan na kami pupunta dito. Unang-una po, wala po akong kasama, kundi ako lang paminsan-minsan lang dumarating ang anak ko. Kasi maghahanap buhay naman ang anak ko, kung di maghahanap buhay, hindi na kami kakain lalo. Pagtulog po, mahirap po, ma mahirap po. Umiyak ka man, wala nang mangyayari sa iyak mo. Kasi nangangamba po ako, eh. Tsaka hindi ka po makakatulog pagka umuulan. Hindi ka po makakatulog. Kaya nung minsan po na malakas na malakas ang ulan, magdamag ata hindi ako nakatulog. Oras, oras, oras nakagising ako. Kaya sana po, mawala na po sana ito kahit saglit lang.